Hindi makaulam?
Lahin mo lang. Kaya dubo no?
Lahat na lang yata ulam mo. <laughs>
Ito guys, harap. May malalaki din.
Ligwat pa, ligwat.
Ah, Brad, di ba?
Diba? Puro man di ay.
Puro rin ay.
Ako na, Peng.
Tatlong dawin niya yung kabit kung tanggal ah.
Sniper.
Sniper!
Sniper ba to? Timitim eh.
Hindi pa? Mahaba pa. Kaya niya pa punuin itong banyera. Na.
Roger po di ay.
Oy! Yun, ang malaking sipi.
Easy.
Rosas.
Mabilis.
Batuin yan.
Patuin na yan.
L.
Batuin.
Buhangin M.
Ano?
<laughs> Buhangin M.
Batuin.
Oh. Yan, ano yan?
Uy!
Uy, magkabugto.
Buwangin L.
Buhangin L.
Ano yan yung... Ano di ba yan?
Wala yung mga pangalan ng daon. Mga buwangin L. Bato L.
Ah, lalim to rito eh.
Oh, 60.
Sisinta, di ba? Meron pa.
Pau, pau.
Ano ba?
Uy, sniper. Ay, hindi. Sagisi.
Hindi sila yan. Lalim. Dito ba lang maganda?
Ay, buwangin L.
Buhangin L.
Buhangin L.
Uy.
Ito pala up. Buhangin L.
Easy.
Sa kabila, Bato S. Kanamin.
Kapal ba ka namin niya pag ano, no?
Bahay yan. Bahay-bahay din. Yun na, malaki.
Hmm?
Ilan?
Yan ah. Ayan na nga.
Lagot ba?
Lagot pa? Hoy.
Layo, buya.
Ay, maliit. Panganamil.
Buhangin S. Last na buya. Panguling buya na mga karabas.
Update.
Eh, nakakatuwa rin.
Update.
Marami mahuli.
Brad, update.
Update!
Ng daliri.
<laughs> Daliri! Roger po di ay.
Sabi na tanggal pa. <laughs> Aangatin na lang, tanggal pa.
Touch!
Uy.
Kayang kaya! Nang mayabang.
Eh, tayo to.
<laughs> Pagaan man, pagaan man.
Pamilya mo, pamilya mo.
Pagaan, kapit na.
Pamilya mo, kater.
14 hours!
Karte dun maya. Mag-isang area lang tayo, madaling araw. Habang ka pumusit kayo sa ano, pumusit muna. Takip silim. Habang ka pumusit kayo, ako kupain. Yung isang kitang.
Yun. Oo, tama yun.
Para makaipon naman tayo kumain.
Tayo rin, para mga wala pa nakasinsay.
Ha? Yeah, kaya. Kaya na mayabang yan. Ikaw rin may sabi eh. Kaya na mayabang.
Ikaw ang nagsabi, hindi ako ha?
<laughs> Minana ko lang sa'yo.
<laughs>
Wow!
Wow! Sagisi! Nagisi, nagisi. Ah, sakto. Medyo mahal-mahal ang isda rin yan.
Oh.
180. 180, 150.
Sag.
Ina!
Sayang, sayang, dali, sinuki.
Uy, ano ko doon? Punta ko doon.
Ligwat, ligwat. Ligwat.
Pe, ano, Noy, doon ka, Noy.
Wala na eh. Wala kami, no?
Sayang yan. Mga harabas mo, mga alpas. Salok, Pengs!
Ano to?
Dito na magtatapos ang aming pangalawang area.
Uy, nylon yan eh.
Peng, hanap lang uban!
Sana.
Salok!
Thank you, thank you. Sa biyayang binigay mo sa amin.
Salok?
Dito lang.
Kapabante!
Kap, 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 kap. Ay.
Salok!
Ano pala? Ore, ore.
Kapabante! Ang bagal-bagal mo.
Oo, ang kwan! Malaglag!
Uy, uy.
Pulang labi tulad ng rosas.
Tulungan natin mga karabas si Pings J. Ano pa lang isang banyera.
Mga harabas, oh. Yung huli ni Coach. Pula. Pulang mata.
30 kilos din oh. 20. Kulang 30. Ha? Kulang 30. 29 and a half. Kulang 30 eh. 29 and a half. Ano, pengis dyan oh.
Meron iniyap eh, sobra yan.
Kulang daw 30 eh. Eh, 29 and a half.
29.8.
Kaya 500 kilos?
Ay, 500 kilos, 2 linggo yun.
Grabe ka naman 2 linggo.
Mga karabas na nakayanan ng Raptor Boys. Ayan, pang ulam. Ang ulam.
Sensei na. Ganado.
Ha?
<laughs> Ganado. Kailangan natin magsikap mga karabas sa ano? Pag-arya.
Okay, bawa.
Makabawi man lang.
Pwede mo nang hanggang ilalim yan? Ha? Ito natin. May pasok doon. Eh. Paano natin pag patong lang ng batong?
No?
Yan, yan. Pengs, plato Pengs.
Ha?
Plato.
Mas kailangan plato.
Okay. Ikaw muna, pila. Wala ako kawil.
Eh.
Ikaw.
Ops, big, na.
Ha? Hop, net. Yan.
Op.
Kere, kere.
Da. Budigan na rin, ano? Yan. Wala tayong budigan na rin. Yung pain kanina. Sinamin ulit.
Bag yung host. Hop. Puro na.
Oh. Sagot mo na yan, Brad.
Ha?
Sagot mo na. Ha?
Abos panangalian mga karabas. Tapos kain.
Magandang tanghali mga harabas, eh, nagpatabi muna kami dito sa tinatawag nilang Dumipak at mauubusan kasi kami ng ano, ng tubig na inumin bago pang gamit. Tatabi muna kami at iigib muna kami bago lalaot ulit kami mamaya. Mga harabas, oh, diyan kami iigib. Bali, apat na container kasi ang baon namin mga harabas. Mauubusan kami.
Ano na, mamaya.
Basa ka dyan!
Hindi na. Dali mo ako. Dali mo na.
Tara, Kap! Naku, nag-ahit pa si Kapitan.
Hop!
Hindi ko nga doon, kapitan.
Oh, nag-ahit din ang isa.
Baga po boss pa eh. Yun, mga harabas, eh, mag-igib muna kami ng tubig namin. Mabibitin kasi kami. Igib muna. Sa tinatawag ng Dumipak.
Dumipak Island, Palawan.
Dumipak Island.
Dumipak.
Dito kami sa Dumipak.
Dara dire ido ayam.
Uy. Aroy.
May pitek. Ako po, pagbaba ko ng dagat, Karabas, labo ang dagat ha.
Si Bagwis, matinda ng tinapay.
Hindi, labahin.
Abo, walang tao.
Ay, wala tawo. Daro ayam. Ha?
Dalo, tama-tama ng tubig.
Uy. May iwan ka na kape. May iwan ka na.
Ha?
May iwan ka na.
Abo.
Mga harabas, gala muna kami, iigib. <laughs>
Sarap. May ginapunta-puntaan pa pala dito.
Ay, kabisado pala ni Pings G. Itong ilang beses nakarating nito dito. Ay. Ito.
Oh, dahil tubig.
Tabi lang po.
Hindi, giban. Pangligo, pangsaing.
May tao?
Tabi-tabi po, makigib lang po, tubig.
Pahingi kami ng tubig.
Oh, dahil tubig. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tao po.
Tabi lang po.
Mata.
Pareho sundoy.
Ikaw kap, maligo ka kap.
Oh, doon sa malayo.
Oo, dito malayo ang ligo.
Pag ganito.
Nakatikim din sila ng tubig ng Palawan.
Nagsubula ah.
Nagbula man. Oo. Kusot-kusotan natin ang uniform natin.
Ito Brad, di ah.
Hindi. Maligo ko lang kagabi.
Wala tayo shampoo?
Ha?
Ito kap, konti lang, parte-parte. Dapat nangi sana tayo ng shampoo.
Uy!
Ano mo na yung panlaba? Masyaro nangi sana tayo shampoo.
Tapos na maligo mga kaharabas.
Grabe init kasi ganyan eh.
Kap.
Grabe init.
Hindi, pakigib na isang...
Siya nga.
Para baka...
<laughs> Yun mga harabas, nauna na yung dalawa doon, nagbihis sa Raptor. Mga harabas, tapos na namin maligo. Nila pala maligo, umakyat namin sa bangka. Kakain muna kami bago babiyahe ulit sa tayo biyahe kap, Dumipak na mga 15 milya ang tatakboy namin. Galing talaga ng taga-sandok namin eh, oh.
Sa lautan na lumipak.
Ha?
Sa lautan na lumipak.
Tama yan, Brad?
Sa 12:09.
Starter na.
Dami pings.
Ino, bibim kayo.
Ano ba?
Sa'yo.
Hindi na ano kanina ka mga karabas, tulog ako eh. Nagluto si Pings eh.
Ay mo ito. Okay. Yaw. Oh.
Akin ang gitna.
Bali ano yan? Bali apat yan.
Pit na lang sa akin, buntot na lang.
Mga karabas. Pangalawang kita ka na yan, Brad, eh, no?
Dalawang kitang to, mga karabas. May area, pangapat area to. <clears throat> Kaya isang ano, pangatlong area. Tapos na. Marami unat mga kawil. Matinding sabit ito eh.
Tuwid.
Matinding sinabit kanina.
Ako mga practice na ko na mga karabas. Tinitingnan ko lang kung paano proseso ang ano niya.
Alam ko na yung mga karabas na bitbit niya dito eh. Alam ko na kung anong desisyon niya eh.
Tinitingnan ko para kawawa rin si Kuso, kanya gawa. Kanya rin sinsay, kanya batak, kanya area.
Ayos lang mga karabas, basta kaya.
Kaya natin yan.
Hirap lang pag hindi na kinaya. Pahinga. <clears throat> Kailangan natin sumikap eh. Kaya kay Busing.
Suko na siya sa malaki eh. Lugi. Pagdating sa maliit, ganun pa rin.
<laughs>
Diyos ko, huwag naman sana. Parating na ng Palawan.
Lampas na kami ng Palawan mga karabas. <laughs>
Baka may plano ng paano to, Red Bank. China Sea.
Uy, uy, wag rin muna, bitin hilo natin. <laughs>
Kap, lampas na tayo ng Palawan ha.
Lampas na tayo Palawan na.
Kondisyon lang kanina eh. Naliguan.
<laughs>
Biglang napakampas ng Palawan.
Kaya ano rin kasi si Kapitan Brother, ayaw niya mag-uwi ng lugi tayo.
Pasensya talaga.
Kasi kahit ako rin naman eh, hindi rin tayo uwi talaga ng lugi. Kaya kay Busing.
Oo, Diyos.
Lahat ng pabor binigay sa amin ni Busing mga karabas.
Sana bigyan naman tayo ng biyaya. Nang matuwa din Busing, matuwa din kami. Pinapabor niya sa amin.
Maraming maraming pabor na rin bigay sa amin si Busing. Kaya dapat balikan din namin ng magandang ano sa kanya mga karabas.
Tuwa siya. <clears throat> Nung unang sabak, maganda. Eh, siyempre sa tuloy-tuloy, taon na. Ilang taon na ginabalik-balikan. Parang naghina na rin. So, nung paghina niya, pahinga na rin kami. Yung mga ano, kahit yung mga kasamahan ko, pahinga na. Siguro ay mga
Ilang taon na?
5 taon na.
Ay, matagal-tagal na.
Kaya sabi ni Kapitan, unahan natin sila. Baka sila naman ang magsubok eh.
<laughs>
Pasali naman natin. Kaya tumakbo dito.
Sana, awa ng Diyos, pagbigyan tayo. Dalawa kasi kami mga karabas ang nagplano ng kitang na ito. Yung kitang ni kasamang coach ay kanya kasi yun, sarili niya yun eh.
Saka,
Nagplano kami dalawa na magpapabili kami ng bago. Ito nga,
balit pati nylon.
at saka maliit pati yung nylon niya na yun mga karabas. Ito medyo malaki-laki. Dalawa kami nagplano. Siyempre dalawa rin kami <laughs> ano ng paggawa at pag ano, re-repair. Si Sensei.
Yung akala ko naman eh, mag-practice sila eh. Parang wala mang mga bala. Kaya na lang natin eh. Ayaw nila mag-practice eh.
Pagawa.
Yung sanang kaya natin. Ayaw.
Ganun lang.
Pahinga, nalaglag sa inyo.
Oo, di ba? <laughs> Pahinga lang mag hindi kaya.
Pero pahinga eh, manda.
Ah. <laughs> Medyo mahirap-hirap din kasi mga harabas yan eh. Oh. At patalasan ng mata.
Tanggalin mo ng ano. Lahat ng nakasabit. Kung may nahagip siya, tanggalin mo. Para hindi siya pandamay-damay. Bibira yan. Kalmangan nangyari sa ano, maliit na nylon. Itong kantong magas ba? Oh, sunod-sunod din.